Alright mga friend, nagbabalik muli ang iyong kaibigan sa ere, Margan. Oh, bahala na kayo. Anong itawag niyo sa akin? <laughs>
Hoy, gising, Kristiyano matulugin.
Nais ko pong i-share sa inyo dito ang 2 Corinthians 5:17. So lahat ng Kristiyano, memorize na nila ito. 2 Corinthians 5:17 says here, "Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, the new is here." Basahin natin sa ibang translation. So, ganito tayo magbasa ng mga verse dito sa Bible. Huwag lang natin siyang basahin sa iisang verse o sa iisang translation o sa iisang version. Basahin natin sa ibang version para mas malinaw at mas maunawaan natin kung ano ang kanyang ibig sabihin. Dito sa Amplified Version, 2 Corinthians 5:17, Amplified Version, it says here, "Therefore, if anyone is in Christ, that is grafted in, joined to Him by faith in Him as Savior, he is a new creature, reborn and renewed by the Holy Spirit. The old things, the previous moral and spiritual condition, have passed away. Behold, new things have come, because spiritual awakening brings a new life." So ngayong Easter Sunday, Resurrection Sunday, ang muling pagkabuhay ng Panginoong Kristo ay kanyang sinelyuhan lahat ng kanyang mga itinuro, kanyang mga sinabi, kanyang mga iniutos, kanyang mga ginawa, na mga example, lahat ng iyon kanyang sinelyuhan na walang sinumang makapagbabago, walang sinumang makapagtwitwist. Although marami ngayon na nagtuturo ng Bible, nagsasabing biblical base, twisted yung kanilang mga katuruan, ngunit ang katotohanan ay hinding-hindi mababaluktot at hinding-hindi matatabunan, kundi lalabas at lalabas ang katotohanan. Okay? Dahil sabi niya sa 1 Corinthians 5:17, Paul writes that if there is no resurrection from the dead, we are still dead to our sins. Jesus is the spotless Lamb of God who has the power to remove our sin. His work on the cross was incomplete until He rose from the dead.
Ulitin ko, His work on the cross was incomplete until He rose from the dead. So, it's very clear na ang pagmuling pagkabuhay ng Panginoon Jesucristo mula sa mga patay ay kanyang sinilyuhan lahat ng kanyang mga ginawa sa krus ng Kalbaryo, kanyang ministry, ang kanyang turo, ang kanyang utos, ang kanyang mga ginawa ay iyon ang ating pong dapat na tularan, dapat tayong mag-reflect sa kanyang mga turo at gawa. Wala nang iba, mga kaibigan. So kaya nga sa 2 Corinthians 5:17, therefore if anyone is in Christ, lahat ng mga nagsasabing sumusunod kay Kristo, lahat ng mga nagsasabing sumusunod kay Jesus, ay dapat merong tinatawag na pagbabago. Yung mga old things, yung mga previous moral and spiritual condition. Ano ang mga yon? Yung mga kaisipan natin, mindsetting natin noon na tayo lang ang maliligtas, o tayo lang yung tama, o tayo lang yung mga anointed, tayo lang ang tama, ang iba ang mali. Yung mga ganong kaisipan, mindsetting, dapat maalis na po yun. Dahil malinaw ang kanyang sinabi, therefore if anyone, lahat ng na kay Kristo Jesus, lahat ng mga sumusunod kay Jesus, iyan man ay original na ministry, iyan man ay photocopy na ministry, iyan man ay Xerox copy, ayan, iyan man ay imitation na ministry, basta't kay Jesus sila sumusunod, sumasamba, kay Jesus sila naglilingkod, ay walang dapat maging problema, walang dapat hindi natin gawing issue yan para tayo ay maging judgmental, para tayo ay maging separatist, para tayo ay maging mabagsik sa ating kapwa. Dahil hindi ministry ang tinitignan ng Lord, hindi grupo ang tinitignan ng Panginoon, kundi ang tinitignan ng Diyos ay ang ating puso na bawat isa, individual, ay haharap sa hukuman ng Diyos at tatanggap ng gantimpala, hahatulan ayon sa kanyang mga gawa. So malinaw mga kaibigan, ang ating pagharap sa hukuman ng Lord pagdating ng panahon is isa-isa. Hindi po grupo-grupo, hindi by ministry o by church. Kaya ngayon, Resurrection Sunday, kailangan merong tayong dapat na Dapat may mabago sa ating pong mindsetting, sa ating pong spiritual na kondisyon ng ating pong mga buhay. Dahil malinaw nga yung 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creature. All things has passed away, new things has come. So, intindihin po natin yan, pagbulay-bulayan, at i-meditate natin yan sa ating mga buhay. Buksan natin ang ating mga isip. Huwag nating isara yung ating mga kaisipan. Maging open-minded tayo at gamitin ng ating mga common sense upang tayo ay mas lalong lumago sa ating paglilingkod kay Lord at hindi tayo manatiling bansot, hindi tayo manatiling separatist, at hindi tayo manatiling Jewism or Pharisaic, mga kaibigan, dahil darating ang Panginoon para sa mga taong matured o tinatawag na nakahanda na na bride. Alright? So, yun mga friend, magpatuloy po tayo sa ating pag-aaral. At patuloy lang tayo na ibukas yung ating mga isipan upang ang mga bagong mga bagay, ang mga bagong mga mensahe, bagong mga revelation, mga kaibigan, ay pumasok sa atin. Alright? Dahil hindi masama ang makinig sa iba, hindi masama ang magbasa ng ibang libro, hindi masama ang mag-aral ng mag-aral, basta lahat ng iyan, lahat ng mga katuruan na iyan, padaanin natin kay Jesus. Na ang katuruan ni Jesus, ang bunga nito ay nakakagaan, nakakalaya, nakakapagbigay buhay, at nakakapagbigay ng peace of mind. Hindi nakakagilty, hindi nakakatakot, at hindi nakaka-judgmental. Alright? So, yun lamang mga kaibigan. And once again, blessed Resurrection Sunday. God bless you all.